Good morning, guys. Ito, papasyalan po natin yung ating mga alagang aso. I-flex natin ano ba ang ginagawa nila ngayon. So, let's go, guys. So, ito guys, ayan, nag-aabang na sila. At talagang inaabangan ako niyan dahil namimiss na nila ako. Kumusta? Kumusta ka? Shuki, up. Up, Shuki. Oh. Okay, Shuki. Oh. Sige, sige. Ito, ito. Ito, up. So, yan guys. At nakita nyo naman guys kung gaano kakataba yan. Ayan oh. Itong puti si Yui, ang kanilang nanay. Ito si Shuki. Yan, babae po yan pero pinalagi namin para hindi masyadong lumalabas sa bakod. Shuki! Cookie! Up, Cookie! Yan guys, yan. Yan brown na yan. Dati, taba-taba niya. Nagkasakit lang siya guys. At buti nga naka-recover. So, up! Up, oh. Bibigyan ko kayo. Oh, yan, oh. Oh, oh. <laughs> Ay, inagawang ka, Cookie. Oh. Ba't nagawang ka? O, isa pa, oh. Cookie. Cookie, come, come. Cookie, stand na. Dali, oh. So, ayan si Yui, oh. Mababait sila, guys. May time na kailangan ilalakad nyo to guys sa labas para na-exercise sila. Kasi kung dito-dito lang, dito lang sa space na to, eh, kukunti yung nilalakaran nila, tinatakbuhan. So, need talaga nilang ilakad. Ilang nga guys, hindi nyo sila pwede pagsabay-sabay tatlo kasi kakaladkarin kayo niyan. So, ayan, kaya ang ginagawa ni Myra o ni Jello, paisa-isa nila nilalabas. Kasi sinubukan nila one time na nilakad nila, ay nakaladkad talaga sila. So, ano, ito na, bibigyan ko na kayo. Yan. Dali. Oh, yan. Yan, yan. So, ayun. Actually, pinakain na yan guys kanina. Ayan lang. At tahimik sila ngayon. So guys, at minsan ko lang na papakita sa inyo ang alaga naming aso. Mostly sa aming pusa kasi. Isa kasi guys dito, nag-uulan. So hanggang dito na lang po. Muli, binabati ko po kayo ng isang magandang umaga. Bye-bye po.